Sumailalim sa pagsasanay sa paggamit ng PRIME App para sa or para sa local farmer or ang apat na local farmer technicians at walong agricultural uh, extension workers mula sa walong bayan ng Isabela na pangunahing nagtatanim ng palay. Ang pagsasanay ay pinangunahan ng Regional Crop Protection Center two upang bigyan ng kaalaman at kasanayan ang mga frontliners sa agrikultura sa pagkalap at pagsusuri ng mahalagang datos mula sa mga sakahan gamit ang teknolohiya. Sa pamamagitan ng PRIME App o Pest Risk Identification and Management, mas mapapabilis ang pagtukoy at tugon sa mga peste at sakit sa pananim. Tinalakay sa pagsasanay ang paggamit ng app para sa digital profiling ng mga magsasaka, pagsubaybay sa kalusugan ng pananim, pag-record ng mga input at ng ani, at geotagging ng mga sakahan. Isinagawa rin ang mga praktikal na aktibidad tulad ng real-time data entry, troubleshooting at group problem solving upang lalong pangsanayin ang mga kalahok. Inaasahan na magiging reg- regular buwan-buwan ang pagkalap ng datos ng mga sinanay na agricultural extension workers at local farmer technicians na magsisilbing bahagi ng mas malawak na database ukol sa peste at sakit sa mga pananim.
I F M News.